Yo, what's up sa inyo? Ngayon, nag-trip lang ako, naglakad-lakad lang ako dito. Nandito ako sa store ng K K V. Bali dito to sa Gateway Mall two. Nakita ko kasi ang dami mga laruan dito. May mga Legos. Ayan o. Ang gaganda nila. Kaya binidyoan ko na rin. Sakto meron akong dalang GoPro. Kaya ayun, nag-video na lang din ako. Sayang naman para mapakita ko rin sa inyo. Ang dami palang magaganda dito. Mga toys. Ngayon ko lang nakita kasi to. Napadaan lang talaga ako dito. Kaya kinuha ko na yung camera ko. Nag-play dito. Ayan, mga robot. Ewan ko kung Gundam to. Parang Gundam ata to. Ayan, binubuo. At saka yung mga presyo nila dito, ang mumura lang din. Ayos din. Sa mga nagko-collect ng mga gantong toys. Ayan, no. I-assemble-in mo. Ayan. Daan kayo dito. Ayan, may mga baril din sila. Daan kayo dito mga boss. Okay din sila. Okay din yung store nila dito. Sinubukan ko lang mag-vlog ng gantong format. Kasi sayang yung camera eh. Siguro kung magustuhan yung gantong format ng vlog natin, baka ulitin natin to. Actually, first time kong maggantong format ng vlog. Hindi talaga ako gantong mag-vlog eh. At saka nagpipintura tayo ng mga mugs. Eh nakita ko dito yung K K V store nila dito. Ang daming magagandang toys, ang daming magagandang laruan. Ayan, may mga stuffed toy din sila dito. Pwede rin tong pangregalo, sakto magbe-bear, bare months na. Regalo pang birthday, sa mga inaanak. Sa sarili na rin dahil hindi lang pang bata yung mga toys dito. May mga pang tito-tita rin. Ayan o. So sana ma-enjoy niyo yung vlog natin ngayon. At kung gusto niyo ng ganito, makikita ko naman sa views kung malaki views natin. Baka maulit tong mga ganitong format ng vlog natin. Walking trip, tapos video.
Ayan, salamat na agad sa inyo mga bossing. Ayun si Woody oh. Salamat na agad sa inyo. Dito pa lang. Subscribe nyo rin yung ating YouTube channel. Enjoy lang yung panonood ng mga vlog natin. Salamat sa inyo mga boss. Yan, Transformer oh. Meron sila dito. Ito may Ultraman. Ganda rin. Mga batang nineties alam niyan. Ultraman. So yun lang mga bossing. Siguro dito na matatapos yung voice over ko. Para hindi ko na kayo maistorbo. Enjoy, enjoy nyo na lang yung panonood. Salamat. Peace out sa inyo mga boss. Comment ka dyan kung anong gusto mo.
Ano? Toy section meron? Okay na.
Ba't bilhan mo ng ganyan si ate mo? Ate ko, mahilig sa ganito. Ngayon kami nung na
Ito po.
Pero ganyan.
Oo.
Pakita ko kay J T
Weapon.
Kaya nga sila
Medyo.